Ipagdarabi sa inyo lahat kakabsat mga bunsoy. Dito tayo sa may Malcolm Square. Ito Malcolm Square na sinasabi nila. Dito ako madalas tumambay. Pag naka-live ako. Dito ako nagla-live, diba? Madilim lang kasi ngayon. Di pa iniilawan yung ano. Ito Malcolm Square kakabsat mga bunsoy. Parang pa eh, parang park siya. Parang mini park siya dito sa gitna mismo ng city. Ito Malcolm Square. Upload videos lang to kakabsat mga bunsoy. Mamaya lilipat tayo doon sa may view deck ng S M. Uh, pinapakita ko lang sa inyo to, Baguio by night. Ito ang buhay sa Baguio paggabi. Uh, pupuntahan din natin yung Botanical Garden kasi sobra daw ang ilaw doon ngayon, napakaganda daw. Pero hindi muna ngayon. one hundred din entrance dun. Yan. At dito tayo sa Malcolm Square, kakabsat ha, mga bunsoy. Yan. Isa sa mga sikat na park dito sa Baguio City. Bukod sa Burnham Park. Yan. Bukas na tayo mag Burnham Park kasi madilim na rin. Hindi na makita yung mga bulaklak. Bukas, kitang-kita yan. Bukas samahan niyo ako sa aking ano, upload video. Mag-upload tayo ano, ah, ano, ah, sunset. Sunrise sa ano, sunrise sa Mines View Park bukas ng umaga. Samahan niyo lang ako kakabsat mga bunsoy ha. Yan. Kung hindi sa Mines View, doon tayo sa Unga, sa, uh, eh, tama, sa Mines View na lang para sigurado. Yan. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Lipat tayo sa S M mamaya. Yan. Lipat tayo sa S M City mamaya. Doon sa may view deck. Upload videos lang po. Salamat.